Isang buntis na babae itinulak ng kanyang biyenan pababa ng hagdan. Sa gitna ng sakit, takot, at halos kapahamakan, isang hiwagang liwanag ang lumitaw at nagbago ang lahat magpakailanman. Ano ang misteryong ito? Ano ang lihim na nagpatigil sa kanyang pagbagsak? At paano nagbago ang puso ng kanyang biyenan mula sa puot tungo sa kapatawaran? Alamin ang buong kwento, huwag kang kikilap dahil ang katotohanan ay mas matindi kaysa iyong inaakala. Maaga pa lamang, tahimik ang buong bahay. Ang liwanag ng araw ay pilit sumisilip sa makitid na bintana. Naririnig niya ang mahinang lagaslas ng mga dahon sa labas. Ngunit sa loob, malamig ang hangin at tila mabigat ang katahimikan. Humakbang siya ng marahan sa kahoy na sahig. Ang bawat yapak ay lumilikha ng mahinang langit-ngit. Hawak niya ang kanyang tiyan, dahan-dahang humihinga. Naroon siya sa itaas ng hagdan, nakatanaw pababa. Mabigat ang kanyang dibdib, tila may humahabol na takot. Bigla niyang narinig ang boses ng kanyang biyenan. Matigas, malamig, at puno ng galit. Bago pa man siya makasagot, isang marahas na tulak ang bumangga sa kanyang likuran. Naramdaman niya ang pagkabigla ng kanyang katawan. Ang bigat ng kanyang tiyan ay nagpadagdag ng kanyang pangamba. Mabilis siyang bumagsak sa unang baitang. Ang kahoy ay malamig, matalim ang hampas sa kanyang likod. Umikot ang kanyang paningin habang patuloy siyang gumugulong pababa. Narinig niya ang tunog ng kanyang sariling hininga, putol-putol, mabigat. Nararamdaman niya ang pagkaskas ng kanyang balat sa gilid ng hagdan. Amoy niya ang alikabok at lumang kahoy na naghalo sa hangin. Ang paligid ay tila bumagal, bawat segundo ay mabigat. Ngunit sa gitna ng pagbagsak, may kakaibang liwanag na dumampi sa kanyang mga mata. Parang may mainit na yakap na pumigil sa kanya. Isang himig na mahina, tila tinig mula sa malayo, ang dumampi sa kanyang pandinig. At sa sandaling iyon, isang bagay ang nagbago, isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng sinuman. Naririnig pa niya ang pintig ng kanyang puso. Malakas, mabilis, halos masakit sa kanyang pandinig. Ngunit kasabay nito, may dumampi sa kanyang balat, parang malamig na hangin na hindi galing sa bukas na bintana. Ito ay kakaibang presensya, tila may humahawak sa kanya at pumipigil sa kanyang tuluyang pagbagsak. Ang kanyang katawan ay huminto sa gitna ng hagdan. Parang may mga bisig na hindi nakikita ang bumalot sa kanya. Ang kanyang mata ay dahan-dahang tumingin sa paligid. Nakita niya ang biyenan sa itaas ng hagdan. Nakatayo, namumutla at gulat na gulat. Parang siya mismo ay hindi makapaniwala na hindi natuloy ang pagbagsak. Ang mukha nito ay puno ng takot, hindi galit. Tila ba may nakikita rin itong hindi maipaliwanag. Ang ilaw mula sa bintana ay biglang lumakas. Parang sinag ng araw na pumasok sa bawat sulok ng bahay. Ngunit ang araw ay hindi pa ganap na sumisikat. Ang liwanag ay nanggaling mula mismo sa kanyang paligid. Narinig niya muli ang tinig, mahina ngunit malinaw. Hindi pa tapos ang lahat.
Hindi ka pababayaan." Kinilabutan siya sa bawat salita, ngunit may kasamang ginhawa. Para bang ang kanyang pagkatao ay binabalot ng kapayapaan. Unti-unti siyang ibinaba sa sahig ng hagdan, dahan-dahan, parang inihiga ng isang ina sa kama. Wala siyang sugat, wala siyang pasa, kahit ramdam pa ang bigat ng kaba. Nang ilagay siya ng mahiwagang lakas sa sahig, hawak pa rin niya ang kanyang tiyan. Nararamdaman niya ang tibok ng sanggol, malakas, buo at ligtas. Mabilis ang pag-ikot ng kanyang isipan. Ano ang nangyari? Sino ang dumamay? Nang tumingin siyang muli sa kanyang biyenan, nakita niya itong nakahawak sa sariling dibdib. Namumungay ang mata, nanginginig ang katawan. Tila ba siya mismo ay nakaramdam ng bigat at hiya. Ngunit higit sa lahat, nakita niya ang luha na unti-unting dumaloy sa mga mata nito. Ang dating matigas na titig ay napalitan ng pagkabasag. Parang may biglang sumiklab na konsensya sa kanyang puso. Tahimik ang buong paligid, tanging hikbi ng kanyang biyenan ang maririnig. At sa gitna ng katahimikan, alam niyang nagsimula na ang isang pagbabago, isang pagbabagong hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong pamilya. Nakasandal siya sa malamig na kahoy na sahig. Ang kanyang paghinga ay mabigat pa rin, ngunit ang tibok ng kanyang puso ay unti-unting bumabagal. Hawak-hawak niya ang kanyang tiyan, at sa ilalim ng kanyang palad ay buhay ang kanyang anak. Mainit, malakas, at parang naglalaban upang manatili. Ang kanyang mga mata ay dahan-dahang tumingin muli sa hagdan. Nandoon pa rin ang kanyang biyenan, nakapako ang tingin, nanginginig, tila ba hindi makapagsalita. Bakit? Mahina ngunit malinaw ang lumabas sa kanyang bibig. Isang tanong na bumigat sa hangin, tila tumigil ang oras. Ang kanyang biyenan ay humakbang pababa, marahan, halos mabuwal sa bawat yapak. Ang mukha nito ay puno ng luha, nanginginig ang mga labi. Hindi kita kayang tanggapin, hindi kita kayang makita na papasok sa pamilya namin, mahina nitong sagot. Akala ko, sa pagtulak sa iyo, matatapos na ang lahat pero ngayon. Diyos ko, anong aking ginawa? Ang kanyang tinig ay basag, parang sirang boses na hindi na kayang itago ang totoo. Nanginginig ang kanyang kamay, pilit na lumalapit. Ngunit sa bawat hakbang, ramdam niya ang bigat ng kasalanan. Siya mismo ay hindi makapaniwala sa narinig. Ang mga salitang iyon ay parang matalim na kutsilyong tumusok sa kanyang puso. Hindi lamang siya tinulak dahil sa galit, kundi dahil sa malalim na pagtanggi, sa hindi matanggap na katotohanan. Ngunit kasabay ng bigat ng kanyang damdamin, may kakaibang katahimikan na bumalot sa buong paligid. Ang liwanag na kanina lamang ay dumampi sa kanyang katawan, ngayon ay unti-unting bumabalot sa kanilang dalawa. Mainit, banayad, at puno ng kapatawaran. Ang kanyang biyenan ay napahinto, nakatingala, parang may nakikita sa liwanag na hindi kayang ipaliwanag.
Patawad di ang tanging salitang lumabas sa bibig nito, sabay hagulgol. Ang mga luha ay bumagsak sa bawat baitang ng hagdan. Para bang ang bawat patak ay hugas sa kanyang kasalanan. Hindi niya alam kung paano siya makakaramdam ng awa sa harap ng taong muntik nang pumatay sa kanya at sa kanyang anak. Ngunit sa loob niya, may tinig na muling umusal. Kapatawaran ang magpapalaya. Humigpit ang kanyang hawak sa kanyang tiyan. Naramdaman niya ang maliit na sipa mula sa loob. Isang paalala na may buhay na ipinagkaloob. Isang buhay na hindi dapat wasakin ng galit at puot. Dahan-dahan siyang tumingin sa kanyang biyenan at sa kanyang mga mata, wala nang galit. Tanging luha at pangunawa ang dumaloy. At sa sandaling iyon, nagbago ang lahat, hindi lamang siya, kundi pati ang puso ng kanyang biyenan na matagal ng puno ng dilim. Ang paligid ay nanatiling tahimik. Tanging marahang paghikbi ng kanyang biyenan ang maririnig. Siya ay nakaupo pa rin sa sahig, nakapikit, pilit inaalala ang kakaibang liwanag na humawak sa kanya. Ang tibok ng kanyang puso ay bumabalik sa normal, ngunit ang damdamin ay nananatiling mabigat. Dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang mga mata at tumingin muli sa hagdan. Naroon ang biyenan niya, nakaluhod na ngayon, hawak ang gilid ng hagdan, parang nawala ng lakas. Patawarin mo ako, pabulong nitong sambit, halos hindi marinig ngunit malinaw na lumusot sa katahimikan ng bahay. Ang mga luha ay patuloy na bumabagsak sa kahoy na baitang, lumilikha ng maliliit na marka na parang sugat na unti-unting gumagaling. Siya ay nanatiling tahimik, pinapakinggan ang bawat salita. Hindi ko alam kung anong pumasok sa akin, ang tanging alam ko, galit at takot ang namuno sa akin. Takot na masira ang pamilyang binuo ko, takot na maagaw ang pagmamahal ng aking anak, dugtong pa ng biyenan, ang boses ay wasak at basag. Naramdaman niya ang kirot sa kanyang dibdib. Hindi dahil sa sakit ng pagkakatulak, kundi sa bigat ng katotohanan na inamin ng kanyang biyenan. Ang kanyang kamay ay patuloy na nakahawak sa tiyan, pinapakinggan ang malakas na pintig ng kanyang anak. Kung hindi dahil sa himalang iyon, mahina niyang sambit, hindi matapos ang kanyang pangungusap. Ang kanyang biyenan ay napatingin sa kanya, namumula ang mga mata sa iyak. Anong himala ang nagligtas sa iyo? Tanong nito, halos bulong ngunit puno ng pagkauhaw sa sagot. Sandaling nanahimik ang lahat. Ang sinag ng liwanag mula sa labas ay muling sumilip sa bintana, tumama sa kanilang dalawa at tila sinagot ang tanong na iyon. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag, sagot niya. Ngunit alam ko, may kamay na pumigil sa akin. May bisig na yumakap at nagbigay ng lakas. Nang marinig iyon, napahawak ang biyenan sa kanyang sariling dibdib. Parang may naalala, isang alaala ng kanyang sariling kabataan, isang panahong siya rin ay dinala ng pananampalataya. Matagal na akong hindi naniniwala sa mga ganoon, mahina nitong bulong.
Ngunit ang mga luha na patuloy na dumadaloy sa kanyang mukha ay nagbigay ng kasagutan na higit pa sa mga salita. Ang babae ay dahan-dahang itinulak ang kanyang sarili upang makatayo. Masakit pa ang kanyang katawan, ngunit may lakas na bumabalot sa kanya. Lumapit siya sa kanyang biyenan, bawat hakbang ay parang mabigat ngunit puno ng tapang. At nang siya ay nasa harapan na nito, inabot niya ang kanyang kamay. Tahimik. Walang salitang binitiwan, ngunit ang kanyang biyenan ay agad na yumuko at hinawakan ang kanyang kamay. Mainit ang kapit, nanginginig, ngunit puno ng pagnanais na magbago. Sa sandaling iyon, hindi lamang sila magkaaway na babae sa iisang bubong. Sila ay dalawang kaluluwang binigyan ng pagkakataon na muling mabuo. At sa ilalim ng lumang bubong na iyon, nagsimula ang isang kasunduan na walang sinuman ang makakasira, ang kasunduan ng kapatawaran. Ngunit sa kanyang tiyan, may buhay na gumagalaw at alam niyang iyon ang tunay na tanda ng himala. Isang paalala na ang bawat sugat ay maaaring maghilom. At ang bawat pusong puno ng galit ay maaaring magbago. Ang kanyang kamay ay mahigpit pa ring hawak ng biyenan. Mainit ang kapit, ngunit higit na mainit ang bigat ng emosyon na kasama nito. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo, mata ng isang ina na nagtatanggol ng kanyang anak, at mata ng isang biyenan na ngayon ay bumagsak mula sa kanyang dating pagmamataas. Walang salita, ngunit ang kanilang mga kaluluwa ay tila nag-uusap. Matagal na katahimikan ang bumalot sa loob ng bahay. Naririnig lamang ang marahang hampas ng hangin sa mga lumang dingding. Naririnig din ang banayad na pintig ng pusong kanyang pinapasan sa sinapupunan. Iyon ang musika ng buhay na nagpapaalala kung bakit siya lumalaban. Ang kanyang biyenan ay dahan-dahang tumayo. Nanginginig ang mga tuhod, parang bawat hakbang ay isang pagsubok. Ngunit sa bawat galaw, may unti-unting pagbabago. Wala akong karapatang humingi ng tawad, mahinang tinig ng kanyang biyenan. Ngunit hindi ko na kaya pang manatili sa dilim. Ang iyong anak ang ating magiging apo, siya ang nagligtas sa akin mula sa sarili kong kasamaan. Nang marinig niya iyon, isang kakaibang ginhawa ang lumusot sa kanyang puso. Hindi niya lubos maisip na ang taong nagtulak sa kanya pababa ng hagdan ay siya ring magsasalita ng ganoong kabigat na pagsisisi. Ngunit hindi pa rin niya maiaalis ang sugat sa kanyang alaala. Nangingibabaw ang tanong, paano niya maipagkakatiwala muli ang kanyang sarili at ang kanyang anak? Kaya't siya ay huminga ng malalim, pinikit ang kanyang mga mata, at pinakawalan ang lahat ng bigat na bumabalot sa kanyang dibdib. Hindi ko alam kung kaya kitang tuluyang patawarin ngayon, malinaw niyang sambit. Ngunit bibigyan ko ng pagkakataon ang aking anak, ang iyong apo, na makilala ka. At iyon ang magiging simula. Namilog ang mga mata ng kanyang biyenan, at tumulo ang masariwang luha, hindi luha ng pagkabasag, kundi luha ng pag-asa. At doon, nagsimula ang unti-unting paggaling ng kanilang sugatang ugnayan.
Lumipas ang mga buwan. Dumating ang araw ng kanyang panganganak. Mabigat ang kanyang katawan at ang mga kirot ay mas tumitindi kada sandali. Sa loob ng maliit na silid na puno ng amoy ng gamot at pawis, siya ay nakahiga, pawisan at humihingal. Ngunit hindi siya nag-iisa. Nandoon sa kanyang tabi ang kanyang biyenan, hawak ang kanyang kamay. Mahigpit. Hindi upang kontrolin, kundi upang sumuporta. "Lakasan mo ang loob mo," mahinang sabi ng biyenan, nanginginig ang boses, ngunit puno ng pag-aalala. Sa bawat sigaw niya ng sakit, naroon ang biyenan na bumubulong ng panalangin. Ang dating malamig at matigas na puso, ngayoy nabasag na at muling binuo ng awa at pananampalataya. Hanggang sa marinig ang unang iyak ng sanggol. Isang malakas, malinaw at punong-puno ng buhay na tinig. Napaluha siya, napahawak sa kanyang dibdib. Ngunit mas matindi ang naging pag-iyak ng kanyang biyenan. Hinawakan nito ang sanggol, nanginginig ang mga kamay at dahan-dahan itong iniabot sa kanya. "Pasensya na at salamat dahil binigyan mo ako ng pagkakataon na maging bahagi ng kanyang buhay," bulong ng biyenan, halos malunod sa sariling luha. At sa unang pagkakataon, nakita niya sa mga mata nito ang isang tunay na pagmamahal, hindi para sa sarili, kundi para sa bagong buhay na nasa kanilang harapan. Sa silid na iyon, wala nang galit. Wala nang puot. Tanging himala ng kapatawaran, ng bagong simula, at ng pag-ibig na nagmula sa isang batang dumating sa kanilang buhay. At alam niya, ang araw na iyon ay hindi kailanman malilimutan. Dahil ang muntik na maging araw ng trahedya sa hagdan ay siya ring naging araw ng tunay na pagbabago magpakailanman. Naroon sila sa iisang bubong. Ang dating malamig na tahanan ay unti-unting napalitan ng init at halakhak ng bata. Lumipas ang mga taon at ang munting sanggol na minsang iniligtas ng himala ay lumaking masigla. Sa bawat hakbang ng bata sa sahig, sa bawat tawa na umaalingawngaw sa loob ng bahay, ay paalala ng bagong simula. Ang biyenan na minsang nagtulak ay siya ngayong unang yumayakap at nagbabantay. Sa kanyang mga mata, wala nang galit, kundi pag-ibig na natutong lumago mula sa pagkabasag. At ang ina, na minsang muntik mawala ng lahat, ay natutong magpatawad at magtiwala muli. Hindi naging madali, ngunit sa bawat araw, ang sugat ay gumaling. Sa bawat panalangin, sa bawat yakap, sa bawat halik ng kanilang anak, muling nabuo ang pamilya. Ang hagdan na minsang naging simbolo ng puot ay ngayon ay naging tanda ng himala. Dito nagsimula ang sakit. Ngunit dito rin natapos ang dilim at nagsilang ng liwanag na magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. At sa huli, natutunan nilang pareho na ang tunay na himala ay hindi lamang ang pagkakaligtas mula sa kapahamakan, kundi ang pagbabalik loob ng pusong marunong magmahal at magpatawad.